Good day! Today is Huwebes or Thursday. So, palapit na palapit na talaga ang araw ng aming pag-alis, guys. So, namimiss ko na talaga si Diday sa totoo lang. So, ang gagawin namin ngayon is magre-ready-ready kami. So, magpapakulay ako ng hair kasi sila Brenda nagpakulay din sila. So, gusto kong mag-black, more black ang aking buhok para shiny siya. Kasi yung kulay ko talaga ng buhok kasi ito, oh, brown, brown. Kasi hindi na ako bagay sa may kulay na buhok talaga. Oh, yan, lumalabas na siya. So, gusto kong mag-black pa siya para fresh, fresh lang yung look natin. So, ayan na si Jun Bulag. And nagpakulay din si Brenda and si Scarlett, si Britney. So,
Ano, maganda sila sa Thailand, guys.
Ay! Hopefully, walang maligwak. Natatakot ako, Jay Uy, kasi first time ko mag-travel, guys. And then,
Oh, huwag ka lang kabahan dun sa immigration. Parang
sabi nila, pag nasa immigration ka na, yung ano lang, yung parang Normal lang, and then lahat na, sabi mo na doon, yung ano ba talaga, yung totoo, kumbaga wag kang mag-ano.
normal lang. Huwag ka naman Dagan ng tubag sa
Makak. Oo. Di ba, Jai, na ano ka sa una? Asa ka nga country?
Singapore.
So si Jai Jai sa una, guys, si Jin Bulag before, nag ano siya, naligwak ka no sa Singapore?
Ito ay ako.
Bakit, anong nangyari, Jai?
Kasi sa airplane kasi, bago kayo bababa papuntang Singapore, merong ibibigay na papers na pipill upan mo.
Tapos,
Ako, kampante ako kasi pag papunta na ng airport, akala ko lalabas agad.
Pero sa Singapore ka na nung time na yon.
Oh, sa Singapore na ako.
So doon ka naligwak sa immigration sa Singapore.
Oh, Oh, doon ako naligwak.
So balik ka ng Pinas agad-agad.
Oh, pagka after 2 days.
Wala, uy. Sayang.
Tapos ang passport mo, hindi mo mahawakan yung passport mo. Kasi doon na ibibigay sa ano na sa airport na sa ano sa Manila na sa Pilipinas na.
Ganyan pala pag naligwak sa immigration, no? And then, tapos sabi nila, pag naligwak ka sa immigration, makikita talaga yan lagi doon sa ano, sa immigration talaga. Kumbaga records mo ba pag gusto mong bumalik ulit sa ibang bansa.
5 years na ban yun.
Pero, try and try lang. O, hindi naman lagi na maliligwak tayo. Gano'n naman talaga yung buhay. Ayan, magpapakulay tayong black para fresh-fresh lang ang look. Kahit hindi tayo manunuklay doon kasi maglalakad-lakad man tayo doon. So later, papakita natin ang result and kina Brenda kung ano yung kulay naman na pinakulay nila.
Bon appétit.
Ito na, Jel.
Ah, bongolo.
Ito na, te, ay mo na gahapon, Teng, katong dapat lutuon tani mo.
With clams kinasun ra gud eh.
Ah.
Happy ba? 20 ang tapo.
Tamis? Tamis?
Di man siya tamis.
Ay, nagluto sila ng pasta-pasta by Batingting.
Try ng biyang. Ayang.
Tabo na pitit kaya naman tuwa diri din ipatuyo.
Oh, nasiring oh.
Ang pasta ni Bating.
Kani mo takabalo.
Ay, napakulay din si Britney, si Brenda din. Napaka ano na yung buhok nito.
Tama tama gid siya. Pero malami siya to sa bata man.
Kaya, dahil wala namang itom, gikulor na niya ni IBO yung dulo.
Butangan din na og ka ng kuan.
Nagkuhan mo siya. Nag-color siya.
Pa-black ko.
Butangi ba? Lami man. Butangi ba?
Kay mo dry.
Butangi ba?
Hindi uy, dry. Kuan naman na hot oil raman din na. Busy sa pagpapa-beauty ang mga tao. Papa-nail, soft gel tips. Soft gel tips. Ayan, papakuko. Tsada na kay imong mga gamit karon.
Kuan ako te kay Nag-invest na ko og mga dagko nga maka-cure gyud kay.
Nag-invest na jud ka. Ikaw kang magpakuko ka? Pakuko na ka.
Ah, dark mo.
Papakulay. Yung akin is medyo black-black na din talaga siya. Gusto ko mag-black talaga na black yun.
Mas na oy.
Mamaya na, Jai, kasi gusto ko maluto talaga siya. Oh, medyo brown-brown pa nga yung dito na to. And naka-ready na po ang mga maleta. Mga bibit-bitin. Nandito na yung iba. Dito na yung iba. Hello! Finally, Char. And we have also another sabaw for today, but munggo naman siya. Cooked by Britney Spears. Tapos meron siyang mga karne. Munggo na may mga karne.
Video sa gani.
Ayan na naman sila sa prank na gagawin. Dapat ka ng islawom imong butang nga hindi mapansin. No, ay buna. Kana.
Si Madam.
Tunawa sa.
Mga ikaw na ko si Madam ang kay Kapilaw. Ay, ikaw na lang siya kay line ang kuan ni Madam. Line ah.
Tagan na din siya pag anana di ka. Oy. Anana di ka.
Wala ka sa video.
Dito sa video sa
Feel na ako kay murag edge na siya maano-ano. Kabalo na siya.
Kailangan ka.
Dan! Dan!
Kay tilaway sa be.
Nagkagulo ang mga tao dito.
Ano color ni Brenda?
Okay na. Okay na.
Dali, Jai.
Ay, awin na niya!
Lami mo sibit nimo kuan og kuan.
Yawa.
Ano man sa jay?
Di ba? Gilagpot sa imuha. Imong sala. Imong sa...
Sa na Jay?
Ay, si Argel ba na yung nagwe? Pero kabalo na gid siya parat kayo. Gikaya lang gid niya.
Naunay gali.
Ang da!
Ay, yapi. Sana uy.
Parang siya para tubig.
Maalat din pala yan.
Yawa mo kung sino ayaw mo ni Argel pa kasi kay yawa. Uy, sabi.
Pati yung tubig na inom, maalat din. So, doble prank.
Ginoo ko Lord. Dahalan kay ay aslong ako kay parat kay day.
Jay, parat gyapon na siya. Da.
Live ako sa
Di ba, talsikan tanan? Damay-damay na, oy.
No, aday tayo naluwaan ko ni mo.
Ay, na lang gid. Ay, sila gana pati sa Argel po. Dalawan.
Bulag ni. Mani, odto na ta! Oh! Mana!
Ikaw na mo.
Yan.
Oh, lagay ako na kay
96. 96.
Sige, Bert.
Yara ba? Baw, bilat ka. Baw, man bilat ka. Bilat ka.
Bert.
Isa-isa kayaw mo.
Dua ka buyong nga bilis baw. Dua, dua. Apa ini dua? Dua.
Sabaw. Yan ay pa banat yan.
Daghang gisabot ay.
Sa buto kubon siguro. Parang gilampal atong tarong.
Ako ba utan?
Nakita gamay.
Sukan si Paul. Dala dyan no.
Mura din natin tita.
Ah, utan mo mar. Ta.
Ha?
Pero
Dala yung dala.
Ah, dyan pa na.
Ah, kasi dala ko suka.
Para dagan atong sandok. Sige, ang pasandok ang tanan. Kanila yung sabawan tiya.
Ay, ginawa na.
Sambol ba sambol?
Subad eh, subad eh. Ha? Oo, nakasubad eh.
Ay, kubon na niya.
Kubon na. Puro tara. Gawa na super.
Sila pasya, suka.
Munggi.
Lamyan mo pa, Joy.
Nakabingli.
Naram mong gulo.
Munggi, oh munggi.
Tambal sa arthritis.
Tambal sa? Arthritis? Tambal ah!
Ano to?
Ah, mo to.
Mamingwit sa taan tayo.
Mo ko ah.
Kaya taan.
Nakapanaan ko.
Watch me,
Wala, panaan ko na.
Kape mainit.
Okay, kain. Yan, di pa tapos dito na area.
Pronounce gali.
Ayan. Papanel extension.
Lipstick kuno pero naong murag gitaya sila tinaw naglata.
Tsada yung color man. Kore mo jigjig?
No, mahalo niya ko ah.
Wala tsada siya.
Hindi man niya ha?
No, nice kay gray mo siya gray. Popoy.
Aba ni mo black kanina da.
Tsada.
Hindi jigjig dai.
Ano yung gusto? Pa-brown sa dark brown.
Ay tud mang murag pare sa imuha gyapon.
Green.
Jigjig?
Oh, murag pare-pare sila. Oh, meeting, meeting. Kaon. Abi na ko unsa nang naa sa tunga nga dako kaayo.
Abi na kung sa kaon.
Oh.
Iyo.
Lagi. Iba si Brenda nga.
So, habang kumakain sila, ayan na. Later na naman tayo mag-a-update, guys. Kasi, magpapa-beauty-beauty daw muna kami saglit. Sa ngayon, pang ready-ready na lang ba? And, ayun na nga, kailangan mag-ready-ready kasi malapit na. 21 ang alis namin pa Manila and then 22 naman yung pa Hong Kong. So, bali, 3 days kami sa Hong Kong. Then after sa Hong Kong, punta kami ng Thailand. Pero habang nasa Hong Kong kami, <laughs> grabe no, nag-i-imagine na ako pero hindi ko alam, natatakot talaga ako, guys, kasi nakakatakot sa immigration sa totoo lang. Ay, huwag naman sana maligwak ang mga beauty ng namin doon. So hopefully, in God's grace, maano kami lahat, makasama kami lahat. So, ayan na nga, sobrang excited. Nagre-ready-ready na din ako. And then, ayun, habang hindi pa ako maalis, <laughs> syempre, namimiss ko na din yung anak ko. Kaya kailangan ko makigbanding and mag-ready-ready talaga. So, see you later kasi mag-upload tayo ng hapon naman natin na update. Bye, guys!